Parang ice maker na. Kapal. Kapal ng yelo guys. Ayan oh. Umabot na sa may compressor. So dito sa evaporator coil, ayan, kapal na. Parang ice maker na. So yung mga dahilan guys na mag-create ng yelo yung evaporator coil natin, tapos aabot na dito sa pinaka compressor. Yung una, so ito yung unang titingnan natin guys, V-belt. So ayan oh, sobrang luwag. So malamang ito yung dahilan oh. Ayan, sobrang luwag talaga. Oh. Hihina kasi yung airflow or yung hangin na dadaan sa evaporator coil natin. Kaya sobrang lamig na ng evaporator coil, so magyeyelo siya. Dahil hindi niya ma-reach agad-agad yung room temperature or yung setting ng thermostat sa loob ng opisina dahil humina din yung airflow dun sa loob ng mga opisina. So ibig sabihin, gana lang ng gana yung compressor natin. Kahit sobrang lamig na dito sa evaporator coil, dahil hindi nga siya madaanan ng normal or init na hangin galing sa loob ng opisina dahil humina yung airflow, dahil humina yung ikot ng blower wheel. Okay? So pangalawa, yung air filter. Pag sobrang dumi naman yung air filter natin guys, magyeyelo din itong evaporator coil natin dahil hihina din yung ano, uh, hangin na dadaan sa ano natin, sa evaporator dahil nga barado na yung air filter natin. Tapos pangatlo, siyempre marumi na yung evaporator coil natin. Kailangan every three months or every two months, linisin natin ang tubig yan using pressure washer. Okay? Pang-apat, panghuli, yung unit natin or yung system natin under charge. Okay? Mag-yellow din yan. Sa bagay, pag undercharge yung ano natin guys, yung system natin, makikita natin yan pag every week tayo mag-check sa mga unit natin. Makikita natin yan through kilometer ng running ampere ng compressor. Tulad ng mga ginagawa ko, every week mag-check ako ng mga unit. Dito lang ako kukuha ng ano, running ampere ng compressor. Pag bumaba siya ng running ampere niya sa nameplate ng compressor, ibig sabihin may problema tayo sa system. Either undercharge tayo or clog liquid line filter dry. Okay? So yan yung mga possible na dahilan kung bakit mag-create ng yelo yung unit natin, especially itong package aircon or air conditioner.
Okay? So linisan natin guys, gamitan natin ng tubig para mabilis. Dahil ngayon may mga opisina, hindi tayo magkaroon ng maraming complaint. Tasan din natin yung V-belt, or kung meron tayong bago, meron tayo dun bago dun, papalitan na rin natin. So ito talaga ang dahilan dahil maluwag. So yan, nalinis na natin guys. Ang bilis na natunaw yung yelo. So linisin lang muna natin yung air filter. So papalitan lang natin guys para hindi na tayo mag-adjust ng belt tension. Ito yung papalit natin, made in Mexico, B ninety-five. Ayan. So ito siya, B ninety-five. So luma na rin kasi, palitan lang natin. So ayan o, yan yung dahilan kung bakit nagiyelo yung unit natin. So yan, napalitan na natin. So nag-adjust tayo ng konti ng tension guys dahil sobrang higpit. So yan yung tamang tension niya guys. one inches yung movement left and right. So tingnan nyo guys. Yan yung tamang tension. Pati yung sa ilalim, one inches. Sobrang higpit kasi kanina. Yung running ampere ng blower motor. So yung two weeks nag-check ako dito, ano lang to, twelve. So ayan o, kung tumaas ng three ampere dahil nag-adjust tayo ng V-belt. So tingnan natin yung body nameplate. Evaporator full load ampere. So twenty-four. So malaki pang kulang. So safety yung motor natin. Kahit maabot tayo ng twenty, okay lang yan. So yan. Wala na.
So yan, okay na guys. Palitan na natin ng V-belt. Nalinis na rin natin yung evaporator coil at saka condenser coil. Okay. Thank you.